Sa nga akong problema, guys. Nagpalit kog manok dito kang Madam Yadsi Olves. Diri ko sa ilang basakan ning agi sa ilang farm. Ang problema nako ani, unsaon nako ni pag-ihaw nga perting buutan naman nga manok. Manok, unsaon man ka na mo pag-ihaw manok aron man nimo kabuutan manok. Manok, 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 para man nimo ka good. Arang ka behave niya, guys. Ya, di kin tayo ka ni maluoy mo ihaw. Na, abutan kayo. Na, saon naman ni nako ni pag-ihaw, ara man ning butan ani nga manok. So, mao ni akong problema, guys. Oh, wala gid siya nagluhag. Good boy man kay na mo ang baby. Oy, unsaon man ni pag-ihaw karon oy na. Ara man ni ka good boy. So mao to, guys, diri mi nag-agi sa pilapil. Gihak na ko, grabe kainit. Alas 11:30 na, hapit na alas 12. So, hong gikugos ang akong baby. Baby nuknuk. <laughs> Grabe na akong singot. Singot is life. 'Di ba? Yagit siya nagluhag. Arang gid niya ka good boy. Sa man ni pag-ihaw, good boy man kaayo ni.